Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin, subscribe na kayo.
Push the Fucking pack off of the porch.
Ngayon, may papakita ko sa inyo. Ito, pakita ko. Diyan. Yung mga, ano dyan, batang 90s. Alam nyo kung ano to, mga batang 90s. Pakita ko sa inyo, ah. Alam nyo kung ano yan. Alam nyo yan. Tanggalin lang natin, ha. Mahirap. Yan. Alam nyo kung ano to. Yan. Alam nyo yan. Alam mo. At ngayon, may papakita ko sa inyo. Ito, set up ko lang yung camera. Tanga. Yun. Mga batang 90s. Talagang tunay kayong batang 90s. Alam nyo to. To. Alam nyo ba to? Na binabala ng ganito. Nung bata ko, mura lang to eh. 30 pesos, 35. Eh, mahal na eh, 45 eh. Oh. Minsan 50. Ito, 100 ata to sa bayan. Mahal na ngayon. Hindi ganito yung quality dati ng gantong baril. Ang gantong baril na original talaga dati is yung plastic siya na malaki. Meron ako nun eh. Kaso na-capture lang. Pero okay lang. Na hindi ko naman yun sa tropa ko eh. You know. Dalawa to eh. Yung isang bilog nyo dito, pellet gun ng malambot na ano, bilog. So, balahan natin. Mga batang 90s, alam nyo to. Tinitipid ko lang to dahil madalang na to na mabili. Tsaka mahal na. Kaya, tipid tayo ngayon. Ganito lang pagkarga niyan. Alam nyo to? Ito. Yung mga bakal-bakal dito. Yan. Isuot nyo lang dyan sa loob. Ayan. Ganyan lang. Tapos diinan nyo para kumapit. Yan. Pagkatapos nyan, kabit nyo dito. Dito sa may, ano niya. Yan. Tapos, i-ano nyo. Yan o. Yan o. Pag ito pinutok ng maingay. Ito. Busok mo. Ang tawag dito, revolver. Revolver ang tawag dito. Oh. Maingay. Ito yung mga bala niya.
Ito dati, sa school, nauuso to, barilan. Tutukan. Dati, sa Central. Kaso hindi ako sumasali, delikado eh. Yan, oh. Pak! Maupusok, astig. Ngayon, tinago ko to dahil balang araw makakalimutan nila to, kaya naisip ko tago para maalala natin. Oh. Supot. Wala na. Ubos na. Iba supot kasi matagal ko lang hindi nagagamit eh. Oh. Palitan natin ulit. Yan, oh. Ito yung pag wala na siya, ito yung itsura niya. Yan, oh, sunog na. Balikan ulit natin. Ano? Ito, meron to nabibili sa labas ng ano namin, school. Kaso nga lang, mahal. Kaya hindi ako bumibili. Nagpabili na lang ako sa tito ko. Shout out sa'yo, Tito. Tito Armando. Siya bumili nito. Thank you, Tay. Tatay tawag ko sa kanya eh. Yun, oh. Ganun lang sa dati, kabit lang natin. Yan. Pag kasi hindi natin kinabit ito ng maayos, hindi ito puputok ng maayos. Supot, kumbaga. Oh, ngayon, oh, supot. Okay. No. Hey, hey. Wala na. Wala lang natin. Nadali, nadali. Yan, oh. Wala na siya eh. Pero kung itututok ko sa mga mata niya, delikado to. Wala na siya. Taktak lang natin. Ito yun. Alam niyo kung bakit may bala, may bakal siya dito? Para pag pinaltik niya to, ito, alam niyo to, gumagano kasi, oh. Pag pinaltik niya to, yung kulay red, parang may ipit. Tas, dahil sa ipit, sasabog siya. Kabit ulit tayo.
Guys, nabudol tayo, di. May isang walang laman. Ayun, oh. Kulay red. Ayun, oh. Ayun. To, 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 to. Ito, to. Yan, walang laman. Saan na yun? Mga batang 90s dyan, alam nyo to. Comment kayo sa baba kung anong tawag dito. Nung bata pa tayo. Siguro naglalaro ako nito <clears throat> mga 6, 7. Binibilhan ako ni tito ko palagi nung bata ko. Tas pellet gun. Tas tirador. Pagka may nakita tayo sa bayan ng tirador, bili tayo. Kung mura. Dati ang tirador sa bayan, 20 isa eh. Magaganda na ngayon yung tirador. May mga bakal na nga eh, kaso mahal. Hindi na katulad dati na kahoy. Yung kahoy na paway. Yung ganito, ganito. Pagka ano, gawa tayo tirador. Pag may gamit tayo, hanap ako. Yung matibay na puno. Sure. Spot. Oh. To, tatlong to. Hindi, dalawa na lang. I-reserve natin to, yung dalawa. Para mamaya magamit tayo sa susunod. Kabit ulit natin yun lang sa dati. Kabit lang natin. Pwede yung mga balana, dahon yun eh. Try natin. Dati yung mga kaibigan ko, Del Pilar, meron mga ganito po. Mahirap lang kasi isuot pag nakasuot na sa baril eh. Dapat ganito talaga. Ganyan siya. Yan. And then, suot nyo lang dito. Tapos, ipitin nyo. Pagka ganyan, mahirap. Tanggalin nyo ulit, tas ayusin nyo. Yun. Suot na suot. So, parang Carlo Dalisay. Ano? Gusto nyo na ba ubusin tong dalawa? Comment down below kung gusto nyo. Mga batang 90s. Huwag nyo kakalimutan. Subscribe kayo. Kung di, babalik kayo. Goodbye!